Magandang araw mga divers. Ngayong araw ay mag-rides tayo. So, welcome back ulit sa aking YouTube channel mga divers. Pasensya na kayo kung wala tayong upload sa pamamana natin, gawa ng focus na tayo sa trabaho. Saka mga tayo mamana ulit. Okay na. So yung mga divers, dito kami ngayon sa may shortcut papuntang Tagaytay. Kasama ko pala yung dalawa kong kasama sa trabaho, si Kuya Romel at saka si Jason. So shout out na rin ang dalawa, yung nauna sa akin, yan po sila. So dito, itong daan na ito mga divers, sobra pong zigzag at bangin yung nasa baba. Yun, tingnan nyo ng mabuti. So dito na picture-picture muna kami. Yun. Pa-formado muna tayo dito. Kasi maganda yung view. Kita yung Bulkan Taal tsaka yung dagat ng Batangas. Yun. So yan. Maganda kasi yung view dito. Nasa itaas po tayo ng bundok. So yun, picture-picture muna. At yan. So salamat sa inyong walang sawang suporta sa akin mga divers. At ito, patuloy na tayo sa ating pagra-rides. Pauwi na pala kami dito mga divers, papuntang Laguna. Galing po kami sa Batangas, Laurel. So, maganda yung view dito mga divers. Bundok siya, nasa tuktok ng bundok. At maliit lang yung daan. At saka napakasigsag yung daan din. At paahon at palusong. So salamat sa inyong panonood mga divers. Kung nanood naman ngayon, salamat po. So malamig yung hangin dito. Pero may ano naman dito, may nakatira mga tao. Pero unti-unti lang. Siguro nagtanim ng mga bulaklak o whatever. So yun. Patuloy na tayo sa ating pag-ride at saka ride safe sa ating lahat. So shout out pala kay Rapi Spearfishing at saka Renan Spearfishing. Sila po yung kaunahan kong friend sa YouTube. Sila po yung mga batikan sa pamamana. So pasensya na kayo mga bro. Matagal-tagal nang hindi ako napagpamana gawa ng focus sa trabaho muna. Kaya ito muna yung iba-vlog ko, rides. So pag walang pasok, libang-libang din. Kasi mahirap din puro lang trabaho. So yun. Dito malapit na pala yung Tagaytay mga divers. Mga ilang kilometer na lang, Tagaytay na. Marami din ditong dumadaan, nagbabike, nagmumotor din. So ma-enjoy mo talaga dito mga divers yung view. Tsaka tinatawag ito na Little Baguio gawa ng sobrang zigzag nga. Lalo na doon sa umpisa pa lang sa may sungay. Tinatawag lang sungay. Doon talaga yung umpisa na pinakadelikado. Gawa ng paahon, tapos sobrang zigzag. Tapos bangin yung baba. Yan. So wala na akong ibang masabi mga divers, na sabi ko na lahat. Enjoy watching na lang po. Sa hindi pa nakapag-subscribe, sana naman po huwag niyo kalimutan mag-subscribe at paki-like na lang. Thank you.
Mga kalamati.